Paano nga ba ang pag-install ng spandrel? So sa video natin ngayon ay papakita ko sa inyo yung step by step at kung ano yung mga materyales na kakailanganin natin. At ganun din yung mga gamit na ating magagamit.
Ang una ay yung ating spandrel. So pangalawa, ito yung ating end moldings. So ito yung pagkakabitan natin ng ating spandrel. So yung iba, uh, gumagamit na rin ng J-clip or J-moldings. So ito naman yung mga tools na kakailangan natin kung meron kayong ganito, uh, nail gun. So mas mabilis to kumpara sa traditional na ginagamit natin, yung concrete nail or yung blind rivets.
So ito yung kanyang bala. Ayan, kung mapapansin nyo, malaki yung kanyang cap. Ayan, so kaya siya matibay. So ito naman yung ating mga kagamitan. At ito yung ating rivets. Ayan, drill bit at yung ating riveter. So ito yung ating gunting, barena or drill, grinder, plies. Ayan. At yung ating karaniwang mga ginagamit katulad ng lapis, metro, at iba pa. At ito na yung first step natin, yung pagkuha ng level or elevation. So dito sa may laylayan, uh, kailangan uh, naka-level yan. So kukunin lang natin yung magkabilang gilid tsaka natin tatansihan. Pagka natansihan na natin, uh, pwede na tayong maglagay ng marka. Pagkatapos markahan ay maglalagay na tayo ng ating end moldings. So itong ginagamit natin ay yung traditional pa rin na naka-angle lang siya. So dito natin i-rivets yung ating spandrel. Ayan. So umpisa na nga natin maglagay. Ayan. So naglagay lang ako ng kalang or stopper dun sa mismong marka natin para sa ganon uh, hindi bababa yung ating end moldings na ikakabit. So sa pagkabit pala mga master ay uh, gumagamit na tayo ng uh, makabagong mga kagamitan katulad ng ating nail gun. So napakabilis at napakatibay. Ayan, babalahan lang natin tsaka natin itututok. Ayan. So napakadali lang gamitin mga master. At pagka nalagyan na ng end moldings ay pwede na tayong mag-umpisa sa pag-spandrel. At yung cutting ng ating spandrel ay susukatin lang natin mula sa ating fascia cover hanggang sa ating wall. So yun yung magiging spandrel natin or cutting niya. So ayan, so napakadali lang uh, i-install. Uh, meron siyang groove at doon natin isusuot yung kabilang side niya. So para mag-lock siya. So ganyan lang yung uh, pagkakabit natin ng ating spandrel. So thanks for watching mga master.